Di ba, Dave? Sumabit ako sa...
Uy, mas ka nga dyan.
Hindi ka mo pa.
Lagang Dave, gratis na sa tsinelas mo.
Dito ka, oh, dito ka, dito ka.
Gratis na sa tsinelas mo, Dave.
Ito ka, Pe.
Bakit?
Wala lang.
Huwag na. Kawawa yan sa basketballan.
Hindi,
Ginagawa saranggola.
Pwede nang magda-diamond, di ako nagda-diamond, hindi na.
Hirap pa eh.
Saranggola, saranggola.
Ito ay tumayo.
Gusto ko magpalipad ng saranggola kaso ayaw gumawa kasi sayang ang pera.
Ay, tumayo.
Kaya nakikisama lang ako. Kasi ang boring.
Ako si Tonton. Baliw ako pero may pangarap. Kaya tara, samahan niyo ako. Ten, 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 ten. James, parang magunteng.
Ayoko nga.
Di pabot magunteng.
Padaw, padaw kami.
Gagamitin mo gunting, James.
Putang ina yan.
Electric yun.
Naglag na si Dave. Puchang galaw. Tabi nga!
Kita ito eh.
Puch ba? Ay, mali ay gawa. Ang bobo. Bobo boy! Ano magagawa? Diamond na lang. Uy, J P! Wala lang.
Ang ina mo, bakit
Diamond. Diamond na may bomba.
Ang sa'yo.
Wala na lang kayo sa'yo.
Pwede naman yun.
Pwede nga. Sabi ko.
Ba't yung A James?
Kaya nga sabi ko, pwede nga.
Ang galing, tol. Ang galing, tol. Ang galing, pantay.
Pantay yan! Oh. Ang ano? Pantay!
O, J P, ano pinagagawa mo dyan?
Dito, tama ka.
Huwag gamitin pa, Eloy.
Bobo ka.
Bobo ka din. Aray, gago. Uy, edit ko na rin. Pipili ako, hindi ako dyan pumipili sa baba ako pumipili.
Huwag mo sa taas.
Pipili.
Electric pa, no? Gago, is tama.
Gago, las ng tama, may electric fan.
Gago.
Gago, huwag maharap dito yan. Sira ang buhay niya.
Sa akin na ilalagay.
Hindi nyo kagad sinabi.
Ano gunting pang.
Hindi ka naman nagsabi na initan ka na.
Yung sabi. Sabi ko, wag mo rito ilagay.
Uy, hindi dyan ako tapat. Huwag mo ano. Huwag mo rito tapat ah.
Hindi ba?
Dito na ako tapat. Araw-araw sa kanya.
Gagi, su... Putol ah. Putol.
Lintik eh, no? Pag adala-dalas, inawakan ko na. Takang, pigtas! Anong kapal yan?
Pigtas!
Bakit
Gumagawa rito eh. Hayop ka.
Init-init eh.
Mas mainit ka.
Saranggola niya po ay takot. Ha?
Saranggola ko di napuputol.
Yun lang, wala nang sagot si James.
Ha? Saranggola mo di napuputol? Sige, ganun na lang.
Abot na.
<laughs> Hindi ka na lang.
Ha? Abo.
Paabot.
Masunurin ako.
Tulog ko.
Salamat ay
Paa. Tapos mo.
Pa dapat kamay bot. Hindi kasi mag-isip eh.
Kamay bot.
Kamay bot. O, kamay bot. Manggagawa ba, J P? Pasakto lang.
Tama lang.
Hindi ko po kausap ko.
Yes, sir. Aray!
Di ba, Bal?
Real talk man to, mamin. Pero ang asawa ko, bobo pa din.
Opo. Lo!
Tayo mo, parang ako eh.
Pabat ako kubacho. Bal, taas mo na lang, Bal.
Taas ko na lang.
Pataas. Up and down. Uy, gago labo! J P kasi!
J P kasi!
Ano siya ba?
Ang ina nyo.
Ano mo din? Ito pa, ito pa. Ibaliktad. Ang galing.
Baliktad pa ganito eh.
Lo!
Huwag na nga! Dito na lang ako dito.
Si Camille biglang nagbago. Yung amoy niya umabot hanggang dulo.
Dulo.
Gugu, huwag sino po
Ikaw ba sana kapwa mabaho? Kaso may mas mabaho.
Uy!
Di ka,
Puchang gala, oh!
Uy, malayo!
Ayan na, putol!
Ito yun!
Bali.
di ka mahal ng pamilya ko. Pamilya ko, pamilya ko pala eh.
Lato yung ulo,
Sorry na.
Hawakan mo ulit.
Ano ba gagi?
Kayo na kasi, baho kasi.
Ang bobo nga.
Kayo na kasi yung amoy yung baho eh.
Tama, joke na yan.
Happy birthday, Bal. May handa kayo? Tayo yung chick silog. Yan guys, gumagawa ko saranggola guys.
Si Bugray yung chicks mo, di ba? Si Bugray na.
Ito si Kikay.
P. Okay lang. Si Bugray. Sa'yo.
But, James, okay lang daw si Kikay chicks niya.
Agoy! Sa'yo mo si Bugray.
Sa'yo si Bugay.
Papayag ako kung sa'yo si Bugray, no?
Yung kadiri.
Hmm, kilala mo si Bugray?
Ano, taga Black ten.
Ano rin name mo?
Block! Block one daw.
Bobo din taga-black ano eh.
Black ten. Black ten, bobo talaga si James.
Sure?
Are you sure?
Sure. No, no, no.
Anong real name mo na Bugray?
Never mind.
Never mind.
Yung utok ko biglang.
Ba't saan na nakatapat?
Ang ina hayop na yan. Wala nang electric fan, hangin naman.
Ang ang sinabi niya.
Bobo ka kasi, no?
Bubo
Bobo eh, ay, doon nakabukas oh.
Muntik dito sa tayo rin, ay sa ano, Riprap.
Ito.
Riprap to ah! Tadya kita eh. Ikaw yung bobo.
Yan.
Oh, kulan tungke. Alnato na ano. Tano.